Ngangang ba na ngayon ng PBOX na baka maging ang Metro Manila at ilang katabing probinsya ay makaranas na rin ng malakas na lindol dahil nga po sa Valley Fault System. Eh ano-ano nga ba ang mga lugar na mapipinsala ng tinatawag na The Big One? Uh, the dahil dito, nagpaalala muli ang Philippine uh, so Institute of you know, Volcanology and Seismology o PBOX uh, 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 na anumang oras six, ay maaring yanigin ng isang magnitude 7.2 na lindol ang Luzon dahil hinog na hinog na nga ang West Valley Fault. Ang isang daang kilometrong haba ng West Valley Fault ay dadaan sa Bulacan, Rizal, Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig, Muntinlupa, Cavite, at Laguna. Walumpo at apat na barangay mula sa mga siyudad at probinsyang ito ay nanganganib yanigin ng isang malakas na lindol. Noong 2012 ay sinadyan ng grupo ng KSP ang mga barangay na dinadaanan ng West Valley Fault sa Quezon City. Nagumpisa ang fault line sa barangay Bagong Silangan. Tatamaan dito ang Phil Invest 2 subdivision. Magtutuloy naman ang West Valley Fort Line sa may Batasan Hills kung saan maraming kabahayan ang nakatayo sa danger zone. Diretso sa Pansol ang Fort Line na tutuloy naman sa Libis kung saan maraming matataas na gusali sa lugar. Tuloy-tuloy ang fault line sa Blue Ridge kung saan naglagay ng mga muhon o markers para malaman kung saan dadaan ang fault line. Dadaan din sa White Plains ang fault line pero bakanting lote lamang ang tatamaan sa subdivision. Tuloy-tuloy ang fault line sa Bagong Bayan at Ugong Norte sa Quezon City sa nagbabadyang panganib na maaari nating harapin kung sakaling yanigin tayo ng isang malakas na lindol, napakahalaga pa rin ang lubos na pag-iingat at paghahanda ay kung meron po tayong paghahanda at hindi lamang po ang West Valley Fault ang kailangan paghandaan kundi pati na rin ang 10 kilometrong East Valley Fault dyan po sa May Rizal kung saan nga labing dalawang barangay sa Rodriguez Rizal at San Mateo ang maaring tamaan po ng magnitude 6.2 na lindol.